Nito mismong April Fool's Day, ginulat ng magkasintahang Mikee Quintos at Paul Salas ang publiko sa balitang pagtatapos ng kanilang relasyon. Gustuhin mang isipin na prank lamang ang nangyari, pero sadyang hindi maiaalis na ito ang siyang katotohanan at tuluyan na nga itong natuldukan. The Philippine Showbiz List presents Paul Salas and Mikee Quintos Break Up Story. Hindi sikreto sa kaalaman ng marami ang masaya at makulay na kwentong pag-iibigan nina Paul at Mikee na tumakbo ng halos 4 na taon na nagsimula matapos ang pinagsamahan nilang programa na The Lost Recipe noong 2021. Sa pagtatapos ng naturang proyekto ay ang umpisa naman ng panliligaw ni Paul na ayon sa kanya, doon niya nakita ang koneksyon nila ni Mikee sa isa't isa. Sa tuwing nagkakausap nga raw sila sa taping, hindi na nga nila namamalayan ang oras. Seryoso si Paul sa pagsasabing dahan-dahan lang ang kanilang ligawan dahil long-term anya ang kanyang iniisip at gusto niyang si Mikee na talaga ang huli. Nais din daw niyang sundin ang lumang tradisyon ng ligawan kung saan pupuntahan ito sa bahay at makilala ang mga magulang nito at formal na magpaalam sa pag-akyat ng ligaw at kung pwedeng haharanahin din. Ngunit ang inaakalang ligawan stage pa lang ng dalawa ay in a relationship na pala. Dahil noong July 2022, kinumpirma nina Mikee at Paul ang kanilang relasyon kasabay sa pagdiriwang ng kanilang unang anibersaryo bilang magkasintahan. Sa paglilihim ng kanilang simula, sinabi ni Paul na may takot pa siya noong aminin sa publiko ang tungkol sa kanila ni Mikee dahil sa nakaraan niyang relasyon. Parang na-trauma raw siya sa mga nangyari noon kaya mas gusto sana nilang tahimik na lang. Samantala, hindi naman ikinaila ni Mikee na naroon ang pag-aakala niya kay Paul na isang ladies' man. Ngunit ito raw ay unang impresyon lamang niya na napatunayan niya kung gaano ito kaalaga sa kanya. Paul and Mikee on their relationship. At mula nang isapubliko ang kanilang relasyon, hindi na nagpapigil pa sina Paul at Mikee. Kitang-kita sa social media post ng dalawa at maging sa events na kanilang dinadaluhan ang pagtatangi nila sa isa't isa. Proud boyfriend at girlfriend ika nga na naroon ang suportahan sa kanilang mga karera at individual growth. Sa mga panayam, consistent din sila sa pagsasabing swak ang personality nila. Sa panig ni Paul, inamin niya na kumpara sa ibang naging relasyon niya noon, higit na mas masaya ang relasyon nila ni Mikee. Halos magkapantay nga raw ang level of maturity nila magkasintahan dahil magkasing edad sila. Sa tingin nga raw niya, ang relasyon nila na ang pinakamahabang relasyon na pinasukan niya at mukhang magtatagal pa ito dahil sa hindi niya nararamdaman na toxic ito.
At sa tanong kung si Mikee na ba ang masasabi niya na kanyang the one, ayon kay Paul, kung ito na talaga ang babaeng tinadhana sa kanya ni God, ay bakit hindi? Talagang game na game na nga raw siya. Malaking factor din nga raw sa buhay niya si Mikee kung bakit nagdesisyon siyang magbalik loob sa Panginoon. Sa panig naman ni Mikee, sinabi niya na mas mature mag-isip si Paul kaysa sa kanyang tunay na edad. May mga magagandang values at layunin raw ito sa buhay, pero inamin din niya si Paul ang mas seloso sa kanilang dalawa. Noong July 2024, ipinagdiwang nilang dalawa ang kanilang 3 years of love. Si Paul ay nagbahagi sa Instagram ng mga larawan kung saan makikita si Mikee na hawak ang isang malaking bouquet ng mga rosas. Samantala, bukod sa pagsabi ng I love you sa comment section ng post ni Paul, nagdedicate din si Mikee ng isang Instagram post at isinulat na Happy Anniversary at ginamit ang hashtag na PaulKeyDay. Mikee admits break up with Paul. Sa hindi inaasahang takbo ng kwento, hindi na pangatawanan nina Mikee at Paul na ipaglaban hanggang sa huli ang kanilang relasyon. Nitong mga nakalipas na araw, umugong ang espekulasyong hiwalay na ang dalawa matapos mapansin ng ilang netizens ang tila pagbabago sa kanilang samahan. Hindi na sila ang tipo na madalas mag-flex sa isa't isa sa social media na karaniwan na nilang ginagawa lalo na sa tuwing may family event kung saan ay present sila palagi. Kapansin-pansin din ang hindi pagsama ng dalawa sa kamakailang GMA Thanksgiving Party. Nalamata ang solo flight sa event si Mikee. Ang huling post nila magkasama ay noon pang February at isa nga riyan ay pagbibigay sorpresa ni Paul kay Mikee para sa Valentine's Day. Hanggang sa nitong April 1 sa programang Fast Talk with Boy Abunda, tuluyan ang tinuldukan ni Mikee ang mga haka-haka. Dito tinanong sa kanya ni Boy kung totoo bang nagkahiwalay na nga sila ni Paul. Nang marinig ito, nag-atubili si Mikee at napabuntong hininga muna bago niya kinumpirma ang balita. Ngunit agad niyang nilinaw na walang third party at sinabi na mas mabuting marinig ang paliwanag tungkol sa dahilan ng kanilang breakup mula kay Paul mismo. Ipinaliwanag din ni Mikee na kasalukuyan pa niyang pinoproseso ang kanilang breakup. Ayon sa kanya, bago ang araw na yon, pinag-iisipan niyang mabuti kung ibabahagi na ba niya ang nangyari sa publiko o hindi. Inamin niya na mahirap ito para sa kanya at nahihirapan siyang pagsabayin ang kanyang emosyon at mga naisip. Ayon pa kay Mikee, hindi naman daw niya tinatanggihan na magbahagi ng detalye, ngunit naniniwala siyang may tamang oras para dito, kaya't humihingi siya ng pasensya sa publiko. Napagpasyahan daw niyang dumaan muna sa proseso ng paghihirap at pag-iisip bago magbigay ng pahayag tungkol sa break-up nila. Hindi pa raw kasi siya okay sa ngayon at hindi pa rin handang mag-open up. Lahad ni Mikee, maayos ang naging huling pag-uusap nila ni Paul at aminadong shocking para sa kanya ang lahat ng nangyayari. Ibinahagi rin niya na isang buwan na nilang pinag-usapan ang desisyon tungkol sa kanilang breakup at ngayon ay naging malinaw na sa kanila na ito ang tamang hakbang para sa kanilang dalawa.
Binigyang diin ni Mikee na bukod sa walang third party, ang desisyon ay mutual o napagkasunduan nilang pareho. Ngunit sa mga sumunod na salita ni Mikee, malinaw na mahirap para sa kanyang isuko ang pagmamahal na nararamdaman niya para kay Paul. Ipinahayag niya na bata pa sila at marami pa silang hindi natutunan. Ayon pa kay Mikee, pinanghahawakan niya lang ngayon ay yung faith niya na sa lahat ng pinagkwentuhan niya, sa lahat ng nahingan niya ng advice, ang narealize niya raw sa dulo ay 50-50. Tinutukoy niya na kahit gaano karaming tao ang tanungin, parang pareho lang din ang mga sagot at hindi pa rin sigurado ang lahat. Mas lalo lang daw siyang nalilito kapag masyadong maraming tao ang nagtatanong o nagbibigay ng opinyon tungkol sa kanilang relasyon. Dahil dito ayon kay Mikee, tanging ang kalooban ng Diyos ang tanging pinanghahawakan niya. Waring bukas pa din siya sa posibilidad na balang araw ay baka sila pa rin ni Paul. Hindi niya raw nais kontrolin ang sitwasyon at kung talagang sila nga ay para sa isa't isa ay mangyayari ito ayon sa plano ng Diyos. Sa mga sinabi ni Mikee, napansin ito ni Boy, kaya inihayag niya na nauunawaan niya ang hirap na nararamdaman ni Mikee dahil sa patuloy na pagmamahal niya kay Paul kahit na nagkahiwalay sila. Nang marinig ito, hindi na napigilan ni Mikee na tuluyang mapaluha at saka sinabing ipinaglaban niya ang pagmamahalan nila ni Paul at wala niya siyang pinagsisisihan sa kanilang relasyon. Mahihinuhang ring may mga bagay na gusto nilang ayusin sa kanilang buhay. Napagtanto daw ni Mikee na ang natutunan niya tungkol sa pagmamahal ay one, we attract the love that we give ourselves. Ibinahagi niyang ang pagmamahal na tinatanggap natin mula sa iba ay depende sa pagmamahal na ibinibigay natin sa ating sarili. Kung gaano anya natin kamahal ang mga sarili natin, yun ang love na tinatanggap natin. Ayon pa kay Mikee, ang mga partner na naa-attract natin ay may kaugnayan sa kung paano natin pinapahalagahan ang ating sarili. At yun din ang kayang tanggapin ng ating puso. Sa kabila nito, nagpasalamat si Mikee na hindi siya nakaramdam ng pananamantala sa pagmamahal na ibinigay sa kanya ni Paul. Siya raw kasi ay tipo ng tao na lagi nagbibigay at madalas siya nakakalimutan ang sarili. Ayon pa kay Mikee, pinanghahawakan raw niya ang kanyang pananampalataya na malalampasan niya ang sakit na nararamdaman niya ngayon. Naniniwala siya na lahat ng bagay ay nangyari na may dahilan. Umaasa si Mikee na sana'y pagyamanin at gamitin ni Paul ang pagmamahal na ibinigay niya sa kanya. Sinabi rin niyang patuloy pa rin siya nagdadasal para kay Paul kahit na magkahiwalay na sila. Nag-iwan din si Mikee ng isang makahulugang mensahe para sa dating nobyo. Anya, "Paul, thank you for years and alam mo naman na yon, nasabi ko na yung mga gusto kong sabihin. Maybe I wanna remind you lang na nasa sayo to to make all these worth it." Samantala sa ngayon, wala pang nilalabas na tugon o reaksyon si Paul sa kumpirmasyon ni Mikee sa kanilang hiwalayan. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!